Congressman Dan Fernandez. Magandang umaga po, Congressman.
Ay, good morning po, Manong Ted, saka D J. Uh, mabuhay kayo at uh, maraming salamat po sa imbitasyon.
Opo. Opo, nakakailang interview na kayo ngayong umaga.
Oo nga po eh.
<laughs>
Kasi kailangan po natin i-depensa yung ating sarili sa mga maling akusasyon talaga.
Opo. Okay, sige nga po ito. Ah, si Colonel Hector Grijaldo po ay nagbasa po ng kanyang sinumpaang salaysay at kayo pong idinidiin na umano'y pinipilit niyo siya, ano po, at ng abogado ni Garma, pati po si Congressman Abante na banggit niya na umano ay maging corroborative witness dito po sa statement ni Colonel Garma. Ano po inyo masasabi doon?
Well, yun na nga, sinabi ko na rin sa mga interview ko na talagang uh, pinatawag naman namin siya kasi nga, uh, yun yung uh, uh, sinabi sa amin ni Colonel Garma na yun ang makakatulong sa kanya dahil kaibigan niya. And that's the reason why uh, we called him doon sa may likod ng uh, ng, uh, ng uh, Quadcom uh, hearing. Unfortunately, hindi naman po totoo na talagang uh,
Ah, Kong Dan, Kong Dan, Kong, Kong Dan, ah, sorry po. Pwede ho ba namin ayusin lang po yung audio nyo? Kasi parang muffled siya, hindi masyado maintindihan eh.
Oo, muffled siya, mm.
Para ho mas maging makabuluhan po ang ating interview. Alright, sandali lang po. Sige, so uh, Rome, pakiayos lang ang ating uh, audio, please.
Yes.
<clears throat> Uh, Direct uh, Grace, opo, thank you.
Yes.
Salamat na marami. Kami po humihingi ng pangunawa sa inyo, ha? Kasi po importante ito para hindi tayo magsayang din masyado ng oras sa ating pong uh, panayam na ito.
Mhm. Mhm, mhm.
Alright. Mm.
Pero dun pa lang sa simula sinasabi na ni Cong Dan eh talagang, ah, sasagot daw siya para nga depensahan din daw ang kanyang sarili dito nga sa mga akusasyon kahapon po nitong si, ah, Police Colonel Hector Grijaldo.
<clears throat> Mm. Mm. Andiyan na ba siya? Okay, let's try it again.
Eto na, nagbabalik.
Congressman, uh, sige nga po, uh, inaamin po ninyo kaninyo na siya ay inyong pinatawag sa isang uh, ano, room?
uh, doon sa may uh, likod doon, kasi may mga ano kami doon, eh, kainan doon, sa room na doon. So doon namin siya na imbitahan. At uh, yun na nga, kasi yung sinasabi nga ni Colonel Garma na kaibigan niya si Colonel Grijaldo at siya yung makakapagpatunay sa mga sinasabi niya na kung pwedeng kausapin dahil hindi niya nakakausap. So sabi namin, sige, andyan naman, di patawag natin. So nandun na kami sa loob. Uh, yun na nga, at uh, sinasabi namin kung totoo yung mga sinasabi. Meron ako mga, I think number seventeen yun, sinabi ko. Diba, eh, sinasabi, sinabi, sinabi talaga ni, ni, uh, ni Colonel Garma.
Sandali, uh, Kong Dan, Kong Dan.
Hello?
Hello, Kong Dan, uh, sorry po talaga.
Yes?
Ha? I beg for your understanding and indulgence. Ano po, sandali lang po. Opo, mukha talagang ano, may, may problema yung ating linya.
Oo.
Baka pwede muna natin ibaba. O, para magkaroon tayo ng bagong tawag.
Oh, tas tawagan natin ulit. Baka naka-headphone si, ah, or naka-ear, yung uso ngayon, AirPods.
Ah. Hindi, muffled talaga yung signal. Oo, talaga may problema.
Oo, eh, tignan natin baka pwedeng diretso na si Cong Dan sa kanyang telepono.
Uh,
O sige, antayin lang po natin kaunti mga kapatid, ano?
mm, sige po.
Ah, um, sinasabi natin ang mga bagay na wala tayong kontrol, pero meron tayong kontrol sa ating emosyon.
Ayan na nga po. Amen.
Intindihin natin itong mga bagay na ito na may problemang teknikal. Kami po lamang ay may mga importanteng paalaala.
Mm.
Diyan po lamang kayo, ha? Kasi nga po, pagkatapos po ng ating panayam, hopefully po, handa na po ang ating edisyon ng Think About It Today at ang ating pong winner para po sa ating What's on Your Mind. Again, it's a beautiful Tuesday morning. Siyempre, laging beautiful yan. Ganda kaya ng partner ko.
Ay, thank you naman kung gano'n. Pero mas, ah, eto na, sabi ko sa'yo, tinanggal ang headphones.
Andiyan na? Ah, okay.
Naka-headphones. Balikan natin.
Huwag mo akong sisihin. Hindi man ako nag-headphones eh.
Sabi ko sa'yo, baby, eh.
Sinisisi mo ako eh.
Eto na, mas malinaw na para mas mapakinggan.
Oh, sige. Okay.
Cong Dan, good morning.
Okay. Okay.
<laughs> Natutuwa naman ako sa usapan nyo.
<laughs> Okay.
Magandang umaga uli, uh,
Okay.
Oh, napatawa mo si Cong Dan.
Kated, saka D J.
Oh, ito na.
Okay, sige po. Okay.
Maliwanag na, maliwanag na ako.
Ay, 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 sige. From the start. Go. Go ahead, Congressman. Opo.
O yan, opo. So, nung uh, nakiusap si Colonel Garma na uh, kausapin si uh, Colonel ano, uh, Grijaldo kasi nga, uh, kaibigan nga daw niya. So, yun nga, uh, pinatawag namin doon sa may likod para at least malaman kung totoo yung mga sinasabi ni Colonel Garma about doon sa kanya affidavit. So, uh, sinabi naman niya na wala siyang alam doon doon sa reward system. Uh, as a matter of fact, ano, uh, Manong Ted, uh, D J Sean, inimbitahan namin si uh, Grijaldo precisely doon sa General Barayuga case. Yung pagpatay kay General Barayuga dahil siya ang chief of police ng Mandaluyong.
Mm-hmm.
So, uh, unfortunately, nagulat kami nang uh, umapir siya doon uh, sa Senado at sinasabi nila na meron silang bombshell about doon sa amin. At ito pala yung bombshell nila. Eh, I think uh, we're not giving so so much importance doon sa sa ano ni ano ni uh, Grijaldo. But unfortunately, meron siyang mga sinabi na coercion, harassment. Well, kung meron kaming ginawang coercion sa kanya, sa harassment, bakit hindi siya agad nagsalita? After nung sinabi namin yun, dahil naka-open na plena, naka-open na hearing kami. And uh, nakakalungkot yun dahil nga I think nagagamit itong si, uh, si Colonel Grijaldo. Why? Kasi unang-una, yun na nga sinasabi ko na na, na na-meet na namin to eh before pa lang ng Quadcom na kung saan hindi namin alam kasama siya ni ano ni uh, ni uh, Colonel Garma doon sa meeting na supposedly hindi naman siya kasama dahil may sasabihin nga daw na importante sa amin si uh, Colonel Garma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But yun na nga, uh, nangyari na yon at uh, hindi na namin na uh, uh, binigyan ng tum nung uh, ng uh, pansin yung usapan namin noon dahil sabi niya magsasabi siya ng totoo. But nung nandun na si Colonel Grijaldo, nabago na yung lahat. So, ngayon, nangyari na to, I think meron talagang behind eh kay uh, Colonel Grijaldo eh. Uh, unfortunately, um, the venue doon sa ating pong uh, sa Senado, it was used, ano, para to uh, discredit the Quadcom and my person.
So, um, para lang mas klaro, kasi ang sabi niya, no, na siya daw po'y pinagsisinungaling ninyo. Oo, um, ba, ano ba, paano ho niyo ba na-handle yung pakikipag-usap sa kanya dito po sa supposed to be nga pag-corroborate sa statement ni Garma?
Mm-mm.
Briefly lang yun eh. Kasi sinabi lang ni Colonel Garma, may alam si uh, Colonel Grijaldo about the payment system eh.
Mm-hmm.
So, yun lang ang pinakita namin. Sabi namin, may alam ka ba dito about this sinasabi ni Garma na merong reward system? Naku, wala ko kami alam dyan.
Mm-mm.
Yun ang sabi niya. So, hindi na kami nag-pursue. Kasi nga kami betting kasi, binibet natin yan kung talagang totoo yung sinasabi eh. So, isa sa mga betting yan, si Colonel Grijaldo.
Mm-mm.
But unfortunately, sinabi niya wala siyang alam.
Mm-mm.
So, we stopped. We stopped right there.
Mm. Opo. So, um, yan po ang inyong pahayag dito po sa sinasabi nga ni Grijaldo. Si Grijaldo ho ba ay iimbitahan pa ninyo sa next hearing ninyo?
Yes, oo, iimbitahan namin siya. Kasi nga hindi pa nga tapos yung issue nung kay, kay uh, Barayuga eh. At uh, doon siya involved dahil chief of police siya noon.
Mm.
Tapos uh, we are trying to find out yung mga report tungkol doon sa investigasyon ng pagkamatay sa Mandaluyong na kung saan siya ang chief of police.
Mm. Mm.
Yun ang issue niya eh. Kaya nga nagtataka kami dahil nga hindi naman napapag-usapan na uh, siya doon sa Kongreso, then suddenly andun siya para, well, basically, uh, sirain yung Quadcom.
Opo. So ito hong si Grijaldo, kaya nga din po ito nabanggit, ano po, kung magaga- ate magugunita, dahil sa kwento po ni Garma nung una, oo, kaya sa Mandaluyong daw mismo may instruction. Sino nagsabi noon na dapat oo, mangyari yung krimen, mawalang galang lang po sa pamilya ng biktima, sa Mandaluyong, kasi yung chief of police dito, kabatch ko. Di po ganun ang kwento?
Oh, parang may ganon, pero hindi ko masyado exactly ma-remember, no?
Ah.
But uh, ang, ang, ang pagkakaalam ko, si uh, Colonel Grijaldo from uh, Region seven, I think, na-transfer siya dyan sa Mandaluyong. And then, yung uh, yung uh, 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 assassination kay uh, General Barayuga happened.
Mm-hmm. Okay, sige po. So, kailan po ang inyong next hearing po, Congressman Dan? At ano po specific ang topic ito? Kasi nga Quadcom po kayo.
November six, Manong, uh, ano siya, uh, uh, E J K, saka, ay no, dangerous drugs.
Mm-hmm.
Dangerous drugs, saka, I think yan yung kila Jimmy Guban, and then yung uh, Pogo as well.
Mm. Mm-hmm.
About doon sa immigration, yung paano nakapasok yung mga mga Pogo na to.
Mm. Okay. Uh, Congressman, ano po ang inyong assessment po? Uh, kayo ba'y nanood kahapon? Kung nanood po kayo, gaano kahaba na panood po ninyo? At anong parte ho ng hearing?
Ang napanood ko yung uh, tungkol doon sa ano, doon sa D D S na binanggit niya na nagtayo siya ng sariling uh, D D S, tapos uh, tapos yung in-encourage yung mga ano, yung mga kapulisan na encourage sila yung mga mga criminals to uh, to fight back.
Mhm.
Medyo shocking sa akin yun eh. Medyo na-shock ako doon eh.
Mm.
Na ito yung paraan para ma-neutralize sila, ma-negate sila ng mga kapulisan. So, basically, kung titignan mo, merong ano, eh, may infusion eh.
Mm.
May infusion yung yung uh, encouragement sa mga pulis na uh, para to fight back. And uh, isa pa, yung yung mga saying ano, mga bad words, well, I think we have passed through that era eh.
Mhm.
Yung mga pagmumura, and we want to uh, put back the moral decency, you know, on the uh, on the uh, on the uh, public officials, no?
Mm.
Eh, during that time, talagang naging parang ang dating natin lahat, ganon eh. But uh, of course, uh, sabi nga kapag uh, a leader ka, everybody will follow eh, di ba?
Mm.
But uh, this time, ano, um, I think uh, marami nanonood ng mga Gen Z eh, ng mga kabataan, and and uh, they are uh, talagang aghast, no, sa mga uh, ganong klase ng mga words.
Mm.
And ako, personally, uh, kapag nangyari sa Kongreso yan, uh, I will uh, move to uh, strike that out in the record of the uh, of the Congress. Kasi nga, uh, mababasa yan ng mga kabataan eh, sa mga susunod na salinlahi.
Hmm. Ah, Congressman, kahapon po sumipot si Muking, si Ma'am Irmina Espino. Ah, ah, kumusta po ang inyong imbitasyon sa kanya? Pero kahapon po in the Senate, siya po'y sumipot doon at pinagsalita.
Yes, kung sumipot siya doon, dapat sumipot din siya sa amin. Kasi very important siya. Dahil nga siya yung uh, pinanggalingan ng pera papunta kay Peter Parungo. At yung Peter Parungo, hanggang ngayon, hinahanap yan dahil yung sinasabi, doon lumalab, doon, doon dumadaan yung pera.
Mhm. Mhm.
And we need to find out yung kanyang mga accounts, yung Petrobank, P S Bank, saka B P I, na binanggit niya, no?
Mhm.
Kasi kailangan natin corroborate ang sinabi ni G M Garma, no? Naniniwala tayo sa kanya, but of course, hindi pa siya one hundred percent because we need to find out yung corroboration ng mga sinasabi niya.
Mm. Yung pong pagharap ng mga tumistigo po sa inyo, gaya po ni Garma, itong si Leonardo, at may isa pa silang hinahanap eh, no? Kaya po. At uh, sinasabi nga na uh, dapat humarap din sa Senado. At um, kahapon po kasi, pa, ang dating lang sa akin bilang nanonood po at pangkaraniwang mamamayan na may mga ayaw kayong payagan na humarap sa kanila.
Mm-hmm.
Parang ganun po ang dating. Ano po yung reaksyon doon?
Mm-hmm.
Mm.
Well, ang mga nakita, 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 nadinig ko lamang, no, si si Garma, si Leonardo. Si Garma kasi matagal na niyang kino-complain yung kanyang ano eh, yung kanyang uh, esophageal, uh, sabi mer, mer, lahi daw nila yon eh.
Mm. Mm-hmm.
So, uh, hindi daw makalunok, sabi ng doktor namin, pagkain.
Mm-hmm.
Uh, that's the reason why uh, pinayagan yun noon pa.
Mm-hmm.
Uh, so ngayon, uh, naka-schedule daw siya ng, uh, I think dapat Sunday or Monday. Eh. But of, of course, they can invite her naman anytime.
Mm-hmm.
Yun naman kay uh, Jimmy Guban na sinasabi, hindi ko alam that uh, he was uh, invited.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But uh, if he was invited, then wala naman reason para hindi siya papuntahin.
Okay.
Opo, Congressman Dan, ang, ang dating po sa iba, ano po, na yung hearing kahapon ay um, parang uh, pabulaanan ano, ang mga nak- lumabas na impormasyon sa hearing po na ginagawa ninyo. Ganun ba rin po ang inyo pong pananaw dito, gaya po ng sinasabi ng iba?
Uh, at Manong ano po, na, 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 na,
Oh, yung hearing kahapon, basically po, ano po, ay para pabulaanan, no, yung mga impormasyon na lumabas sa inyong hearing. Opo, ganun po, opo, ganun po ang direksyon.
yeah.
Sa pananaw ng iba ha, ang direksyon na naging hearing kahapon, ano po inyong take doon?
Yun, kasi nga, kaya nga sinasabi namin kapag uh, akusado ka or uh, you are being accused of something, uh, mahirap na talagang uh, maging uh, part ka ng investigation. Para kasing member ka ng jury and at the same time, ikaw ay uh, akusado, uh, I think it will not work out. And that's the reason why ganun na nangyari doon sa Senate. But it's their own rules eh. It's their own procedure and we cannot uh, go against it.
Mm-mm, okay. Mm. Pero ang sabi ho naman ng iba, kayo naman dyan sa House, yun din naman ang inyong agenda. Opo, na talagang dikdikin ang dating Pangulong Duterte kasama po ang kanyang mga kaalyado dito nga po sa issue on E J K.
Hmm.
Ano po ang inyong take doon?
Uh, yun lang naman po sa amin kung yung mga uh, nababalitaan natin dati, mga chismis about sa mga patayan, bayaran.
Mm-hmm, mm-hmm.
Now na may nagsalita, we have to pursue. Uh, wherever it takes us, uh, as long as there are people na nagsasalita uh, and nagko-corroborate. Remember, ang nagsalita ang una dito, yung mga P D L. Na sinabi nila may binayaran sila ng tig isang milyon. Na, na, nakatkong pa yung isang milyon, tatlong milyon yon. Tapos it was uh, corroborated by Warden Padilla, nila Jimmy Fortaleza.
Mm-hmm.
Tapos kinorroborate niya yun ni uh, ni uh, ni Colonel Garma and ni Chair, uh, ni uh, Commissioner na uh, uh, Leonardo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So basically, dumidiretso eh.
Mm-hmm.
Ngayon kung kung uh, ang uh, sinasabi nila is something that uh, uh, medyo may politika, I, I, I think it's not eh. Kasi nga uh, yung yung ating mga biktima din dito at uh, ang dami pala, hindi pala pitong libo, it's uh, running around twenty thousand.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kaya yan ang nakakabahala sa atin.
Opo. Ah, ah, Congressman, ito po. Um, kasi may mga nagpapanukala ng Truth Commission dito sa nangyari pong uh, madugong war on drugs, no? May mga ganon. Pero ngayon po, dalawang kapulungan ng Kongreso is exerting uh, effort and uh, consuming too much time, no? Opo, sa gobyerno, sa hearing na ito sa iisang subject matter.
Mm-hmm.
Ah, meron pong pananaw na pwede bang itigil nyo na pareho ito? Ipaubaya, wag na sa komisyon kasi panibagong gasta yan, sa D O J na mismo. Para po ang D O J mangalap na po ng impormasyon at kung matibay, isampa na ang kaso.
Mm-hmm.
After all, yan din ang challenge po ng dating presidente. Kasuhan nyo na ako.
What do you think?
Yes, tama yon. Kasi nga, kung matata- matatanda mo yung ating pong unang uh, partial report, no, na kung saan nirekomenda na namin sa sa ano sa Solicitor General yung uh, preservation asset ng mga companies na na hindi naman mga Pilipino.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Uh, inano namin yung ginawa na po namin yan. And uh, secondly, ito na, susunod na po natin yung uh, tinatawag po natin mga report, no, mga partial report din about our our uh, recommendation.
Mm-mm.
And now uh, we're about to, ako tingin ko, no, kasi papunta na rin tayo sa kampanyahan eh. So <laughs> basically, talagang kailangan nating uh, uh, tapusin uh, ito pong pag-hear natin.
Okay, sige po. So, ah, sa panghuli po, ah, sa panghuli po, ah, Congressman Dan, ano ang inyong mensahe dito po kay Colonel Hector Grijaldo? Kung sakasakali po na nakikinig ngayon po sa aming pong programa o kaya po'y maaari niya mapakinggan itong mensaheng ito.
Uh, well, ako sa akin, ang, ang sa akin lang, ano, uh, <laughs> huwag na siya magpabida kasi hindi naman siya, well, nakaka, nakakalungkot lamang uh, na, ano, na nagsalita siya ng gano'n, ng coercion and harassment.
Mm, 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 mm.
Kailangan i-prove niya yan. I-prove niya yan. At uh, uh, of course, uh, we will take action on that. Uh, uh, I, I heard na, hindi ko alam kasi, pero parang balita ko, uh, uh, na, na, na-suspend siya eh. And I have to check it out. Kung na-suspend siya, if it is uh, this way para maka-get even siya sa, sa amin, huwag naman sana. Kasi meron mga namatay na tao dito, ang dami. Kaya uh, I hope yun lang ang tingnan niya.
Mm. Okay, sige po. So Congressman Dan, muli ho kaming tatawag ha para po makakuha ng impormasyon mula sa inyo pong panig dito nga po sa nangyayari ngayong mga investigasyon na ito, Congressman Dan. Opo.
Uh, salamat po, salamat po. Mabuhay po kayo.
Opo. Opo, thank you Congressman Dan Fernandez po, ang isa sa mga co-chairman po ng House Quadcom.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.